Oy, Dino.
Bakit?
Nakita kita kanina, dahil mong dala.
Ay, ganda na.
Mm, saan ka galing?
Galing akong Bicol. Bad trip nga eh.
Bakit?
Kasi kanina, pagsakay ko dyan sa gas, punuan!
Mm.
Wala talagang maupuan. Lahat kami nakatayo.
Nakatayo kayo?
Oo! Bad trip! Nagbayad ako ng tama. Tapos walang upuan. Wow! Ang saklap nun.
O tapos?
Tapos, nakita ko yung isang babae.
Mm.
Nakahawak doon sa bakal. May dala pang sanggol.
Ay, may dalang sanggol.
Oo, kawawa naman.
Bakit?
Umiiyak na yung sanggol. Nagugutom na yata.
O tapos, ano nangyari?
Ayun, nakatingin sa akin yung babae.
O, ano sabi sa'yo?
Sabi niya, "Kuya, pwede bang pakilabas mo yung didi ko?" Sige na, huwag ka nang mahiya. Pwede didihin ko yung anak ko. Nagugutom na yata. Baka kasi pag bumitaw ako dito sa bakal, matumba kaming dalawa.
Mm. O ano ginawa mo?
Ayun, hindi na ako nahiya. Nilabas ko talaga yung dede niya. Grabe ang langgot.
Ay, grabe, ang swerte mo naman. Pinagpala ka talaga, Dino.
Talaga, pinagpala nga ako.
O tapos, ano nangyari?
Ayun, sinangkol ako ni nanay. Binagbangungot na pala ako.
<laughs> Pasaway ka.
Oo nga, binagbangungot na ko. Akala ko totoo na eh. <laughs>